Hello guys! Good morning! Yan guys, naglinis ako ng sasakyan. Ng sasakyan ng amo ko yan ha, hindi yan akin. Ayan. So ito yung mga gamit ko. Ito yung pang ano, pang shine, yung pang wax ng sasakyan. So napakalaki ng sasakyan na yan guys. So kita nyo naman kung gaano kalaki yung sasakyan ni amo ko. Ayan. Malaki yan, mataas. Tingnan mo yung parang van. Oh. Tsaka mayroon akong upuan, o yung hagdanan guys. O ayan, hagdanan ko yan. Kasi sobrang taas nitong sasakyan ni amo ko guys. So yung trabaho namin dito sa abroad, ganito ha. Hindi po madali yung trabaho namin dito sa abroad. Napakahirap guys. So akala nyo madali lang ang trabaho namin sa abroad. Hindi. So ito yung buhay namin, naglilinis ng sasakyan, naglilinis ng bahay, mamalengke, magluto, magsundo ng alaga. Di biro ang buhay dito sa abroad guys. Kaya pag nag-abroad po, kung gusto niyang pumunta dito sa abroad, huwag po tayo laging maarte ha. Yan, huwag tayong maging maarte kasi ang pagtatrabaho dito sa ibang bansa guys, hindi po madali. No, hindi po madali ang trabaho namin dito sa ibang bansa. Napakahirap ng ginagawa namin dito. Itong mga nagawa namin sa Hong Kong or sa ibang bansa, hindi po namin to naranasan. Sino ba naman yung naghugas ng sasakyan sa Pilipinas na ganito kalaki, di ba? Wala naman kami sasakyan na ganyan kalaki, guys. Hindi ko po naranasan ito. Ito lang ang ano ko sa inyo, guys. Nung una kong paghugas nitong sasakyan ni amo ko kasi nga napakataas, napakalaki. Nung una kong hugas dito, guys, nahulog po ako talaga sa upuan. Nahulog po ako kasi yung pagbaba ko sa upuan, natumba yung upuan, guys. Grabe, nadapa ako. Hindi po biro yung paghugas ng ganito kalaking sasakyan. Napakalaki po, napakataas. Ayan. No, nahulog po ako. Kaya sa lahat ng mga OFW na kagaya ko na naghuhugas ng malalaking sasakyan, mag-ingat po tayo. Kasi itong sasakyan guys, dalawa yan, hindi lang yan iisa, dalawa, nandoon yung isa, nandoon sa kabila. Huhugasan ko pa rin yan guys. No? So, sa lahat na nagbabalak na pumunta dito sa ibang bansa, pag-isipan ninyo ng maraming beses. Pag-isipan ninyo kung kaya ba ninyong lumayo sa pamilya nyo. Pag-isipan ninyo kung yung trabaho namin dito sa ibang bansa, kung kakayanin nyo.
Kasi dito guys, marami kang pwedeng magawa na trabaho, marami kang magagawa na trabaho na hindi mo nagawa sa Pilipinas, na hindi mo ginawa doon sa atin, no, sa Pilipinas. Kaya yung kung nagbabalak kayo na pumunta dito, kailangan malakas ang loob nyo, no? Kasi hindi po madali ang mag-abroad. Napakahirap ng trabaho dito guys. Hindi yan katulad sa atin sa Pilipinas, sa sarili nating pamamahay, magtrabaho ka man sa hindi, walang nakikialam, walang magagalit na amo. Kasi dito, lahat ng galaw mo ay hawak ng amo. Lahat ng oras mo ay hawak ng amo. At isa pa guys, mayroon kasing iba na nagpupunta dito sa abroad, lalo na yung mga professional sa Pilipinas, na pagdating dito, para bang pinagmamayabang nila yung kanilang profession sa Pilipinas, kung ano yung natapos nila. So pag pumunta kayo dito guys, na mayroon kayong mapinag-aralan sa Pilipinas, pag-isipan nyo ng maigi. Kasi dito, walang professional dito, walang hindi mo pwedeng sabihin na graduate ka sa Pilipinas ng ganitong kurso, engineer ka man, doktor ka man, or ano man yung natapos mo. Kasi pagdating mo dito sa ibang bansa guys, katulong ka, no? Katulong ka. Kaya huwag tayong mag-ano na kung ano yung natapos natin. Dito, lahat makisama. Pakisama sa amo, kahit man yung amo natin ay hindi man sila nakatapos ng kurso na katulad nung natapos mo, kailangan ang ano dito, respeto pa rin sa amo, no? Kaya yung mga nagbabalak pumunta dito, so guys, magbigay ako sa inyo ng mga tips kung paano kayo tumagal na magtrabaho sa isang amo, di ba? Ako guys, ang tagal ko na dito sa abroad, ang tagal ko na dito sa ibang bansa nagtrabaho. Sa totoo lang ako, 10 years na ako sa amo kong ito, pero lahat ng amo ko, hindi lang ito iisang amo ko, kundi mayroon pa ako mga previous na employer. Never po ako nakaranas na na-terminate. No, nakaranas na ako ng mga ibang ibang lahi na tao, yung mga foreigner. Naranasan ko na magtrabaho guys. Pero hindi po talaga ako na-terminate sa awa ng Diyos. Kasi ang lahat na gagawin mo ay ang pakisama talaga. Napaka-importante talaga yan guys na makisama sa mga amo. Hindi natin ipagmamayabang kung ano yung natapos sa Pilipinas kasi Pagdating dito, katulong ka pa rin nila. So yun lang guys, no, magbigay lang ako sa inyo ng konting tips. Pero kung interesado po kayo, sa susunod ko po nga mga video, magbigay po ako sa inyo kung ano yung dapat natin gawin bago ka pumunta sa ibang bansa, kung ano yung mga karapat-dapat na gagawin mo dito or bago ka lumipad ng ibang bansa. So yun lang guys, sana magustuhan nyo yung video ko at paki-like and share na lang. So yan na lang guys, bye!